Ayan, papunta na kami sa city. Medyo hindi pa ayos-ayos yung daan. Medyo umambon-ambon pa. Ayan, papunta kami doon sa city. Uh, medyo tinanghali na kami. Ayan, kasama ko yung asawa ko. So, ayan, dito na ako sa apartment.
So, ayan, good afternoon. Ayan, nandito ako ngayon sa ano, sa apartment. So, ang ganda talaga ng view. Nagaganda talaga ako sa view. Ayan. Parang may ano ata. So, ayan, may perya. Siguro may piyesta. Uh, mamayang gabi. Ayan. Diba? Ito kasi yung pinili ko kasi mas, uh, mas prefer ko to kasi pag yung, lalo na pag may bisita ka, pwede silang tumambay dito para hindi sila siksikan sa loob ng, ng bahay. Kasi doon sa second floor kasi, may terrace naman, kaso makikita mo lang talaga yung sa baba. Hindi mo siya kita yung, yung ganyan, gaya nito. So, ayan. Worth it naman yung eight, uh, ano, yung uh, renta. Ito talaga yung ano, kasi may gusto yung asawa ko dun sa uh, ano talaga, walking distance lang sa mga ano, sa school at, at saka dun sa mga bilihan na. Uh, kaso mas gusto ko rito kasi lalo na pag, uh, pag uh, yung uh, magluluto ako, mag-ano, tapos yung pag naboboring ako, so tititingnan ko lang yung dagat. Ayun, oh. Diba? Eh, hindi ko na prepare, eh, hindi naman ako mahilig maligo sa dagat, kaso gusto ko talaga yung mga, yung tanaw-tanaw lang ba, nagmumuni-muni. Ayan, muni-muni ako. Pakita ko sa inyo. So, ayan. Buti na lang hindi maulan ngayon. So, stuck kasi siya dyan pag maulan, no? So, inano ko na kanina. Inunti-unti ko lang kanina. Kaso, syempre, baka kasi may dumaan doon sa baba. Pag pinush ko kasi siya, nadadaan siya. Although may butas naman siya paano. Kaso, ay, nakalimutan ko talaga yung walis tingting na naman. May ano kasi ako yung map pa. So, ayan. Buti na lang na ano ko na siya. Doon. Pinush-push ko lang. Kaso pag eh, inaano ko naman, yung todo-todo na push siya, pumupunta siya doon. So, naalala ko kasi baka kasi may mabasa, baka, baka, baka kasi may big, biglang dumaan doon, tapos mabasa, o, diba? Mamaya, ma, ma, baka kasi mamaya may mabasa, baka mamaya magkaroon pa tayo ng kaaway. <laughs> Mahirap na. So, ayan.
Nawawala kasi yung, uh, ano ko, uh, mga, uh, mga problema, mga sakit na mga, mga konting problema lang ba? O kagaya ng utang. Ayan. Ito paano nakikita ko yung ano, sandali, ay ano ko. So, ayan. Diba? Tanaw-tanaw, kung anong ano, anong meron sa baba. Ah. Ayan, chismis-chismis kung anong nangyayari sa baba. Ayan. Tapos, naglagay ako ng ano dito. Ayan, lamesa. May lamesa kaming maliit dyan. So, buti na lang may, uh, matagal ko na yan, bit-bit ko na yan. Folding kasi yan eh. So, bit-bit ko yung pagpupunta kami ng beach, pagpupunta kami ng uh, sementeryo, ayan. Bit-bit ko lang. So, dinala ko na siya rito para may lamesa kami rito sa labas. So, para pag may tambayan ba. Ayan. So, ayan. Ang problema lang talaga pag maulan. So, ayan, yung baha dyan. Nai-stuck na siya dyan sa, ano, sa gilid. Although, malapit lang sa kalsada. Na-stuck lang talaga siya sa gilid. So, doon ko na pinark yung sasakyan. Ayan na, tinitignan ko talaga yung mga, ayan ang tinitignan ko talaga lagi. Bata talaga naglalaro doon sa ano. Ayan. Kasi nung hindi pa kami nag-rent, ah, ang ginagawa kasi namin na uh, pag umaga, so maghahatid ako sa bunso ko six o'clock. Tapos balik na naman ako. So, so syempre yung gas noon nasa three hundred, three hundred, sabihin na natin three fifty o three hundred. Mga ganon. Kaya ang, ang hirap kasi. Uh, ang gas magkano, di ba? Uh, i-times natin sa five days. Tapos pag, uh, sa, pag may laro pa sila ng Saturday, Sunday, maghahatid sundo pa ako. Oh, so, unlike kasi nang mag-rent ako, uh, medyo ano na sila sa, lalo sa allowance nila. Uh, dito nilulutuan ko na sila rito. Uh, yung pagod at saka yung ano, hindi naman ako kasi natutulog dito kasi wala pa kami masyadong gamit. Isa lang yung kwarto, saka isa lang yung kwarto, walang masyadong upuan. Ito lang talaga yung upuan namin at saka yung lamesa.
Na may dalawang upuan. Yun lang. Saka yung higaan. So, yan ang pinaka, yung mga ba-, pinaka-importanteng gamit ng mga bata ang binili ko lang muna. So, yung iba naman kasi gamit na sa bahay, dinala ko na lang dito. Yung mga hindi namin ginagamit. So, ayan na. Diba? Paggabi kasi, eh, ano, hindi ko maiano sa inyo paggabi eh. Kasi madilim. Madilim siya pag pinakita ko kasi siya rito. So, wala pa tayong, ah, budget para sa mga gano'n na pang, ah, camera na pang, ah, magandahan ba na camera. Mamaya magsasaing ako. So, mamaya uuwi din ako. So, ah, umuwi kasi ako. Nauuna na kasi yung asawa ko, five. Tapos ako naman, seven, mga ganun. Hinihintay ko pa yung, hinihintay pa, pa yung dalawa. To, pagkatapos ng dinner nila, saka na ako uuwi. Tapos balik na naman kami ng mga ten o'clock ng umaga, sabay kami ng asawa ko. Ayan. Eh, yung asawa ko kasi hindi siya sanay sa mga ano eh. Kung ano lang yung nakasanayan niya na pagtulugan, dun lang siya. Pwede naman siyang ano rito. Kaso, syempre, wala siyang kausap dito. Yung ano lang, yung body-bodyguard niya na isa. Nag, ah, inom lang ako ng ano, nag-inom lang ako ng, uh, C two. So, mas gusto ko kasi ito. Kasi, hindi siya masyadong matamis. Unlike kasi yung red at yellow, sobrang tamis. Kaya, mas preferred ko talaga yung green. Sa mga store kasi bihira sila magtinda ng green. Uh, mostly talaga red, yellow. Bihira yung green. So, siguro mahilig yung mga Pinoy talaga sa matamis. Ako kasi may, medyo natatamisan na kasi ako sa mga ganun eh. Uh, although dati gustong-gusto ko talaga yung mga matatamis. Kaya, so ngayon nagkakaedad na, aware na tayo sa mga matatamis. Uh, bawal na tayo sa mga ganun matamis-tamis kasi nagkakaedad na nga tayo. Ayan mga kumare. Ah, mag, ano, magsasaing muna ako. Magsasaing. So may nakatira na sa ano, sa second floor. Ah, dati wala pa. So ayaw ko siyang i-close kasi nasira ko nga to. Ayan. Nakalimutan ko yung ano ko.
So, ayan lang muna. So, patong ko muna kayo dyan. Kasi magsasaing ako. Yung ano kasi nila dito, yung uh, tubig nila dito, hindi pa pwede sa ano, sa panghugas ng uh, panghugas ng kanin o kaya ano. Kasi na ano, kasi medyo, medyo, medyo may latak-latak pa siya ay. Kalimutan ko yung ano, ginamit kasi nila siguro yung panghugas sa plato. Nakalimutan ko bumili. So, mamaya bababa na lang ako. May tindahan naman dito na malapit. Kaya bababa na lang ako mamaya. Sa baba kasi, pagbaba mo, may tindahan na kasi dyan sa kalapit bahay lang. So, saingan ko lang sila ng sakto lang. Ay, kasi bibili sana ako ng extra rice para hindi na ako magsasaing. Kung gusto sa... Kaso, sabi ko magsaing na lang ako. Para medyo mainit-init pa. Makainin nila. So, ayan mga mare, magsasaing lang ako kasi, uh, anong oras na ba? Time check muna tayo. Anong oras na? Titingnan, i-check ko lang dito sa cellphone. <laughs> Ayan, five o'clock na kasi. So, labasan na ng bunso ko. Pero umuwi siya ng five thirty. Kasi minsan may ginagawa pa sila sa school. O kaya dadaan pa siya dyan sa medyo malapit sa ano. Kaya ano. Yung anak ko kasi, yayain ko sanang umuwi muna kasi yung tubig na inaayos pa nila. So, check ko lang may tubig. May tubig naman. So, bye-bye!